Kitang-kita na talaga ang magandang resulta ng pagsisikap ni Pangulong Marcos Jr. para lumago ang lagay ng pamumuhunan sa bansa kasunod ng kauna-unahang Presidential Trade Delegation ng Estados Unidos sa Pilipinas. Yan ang ulat ni Soo Jin Kim.
Nagpadala ang Estados Unidos ng Presidential Trade Delegation sa Pilipinas upang matalakay ang mga hakbang sa lagay ng pamumuhunan at pagnenegosyo sa bansa.
This is actually the very first ever presidential mission on behalf of the United States to the Philippines.
We're very proud to be here as part of this historic presidential trade and investment mission.
Inaasahang nasa higit 1 bilyong US dollars o 55 bilyong piso ang halaga ng investment ang tinatayang maipapasok ng Presidential Trade and Investment Mission o PTIM na pinangungunahan ni US Commerce Secretary Gina Raimondo, kasama ang ilang top-level executives mula sa 22 American companies at business organizations. Binibigyang prioridad ang renewable energy, electric vehicles, digitalization at telecommunications.
President Marcos, it seems to me, is doing all the right things to make your country more business friendly, easier to do business in, and that's just music to our ears.
Dagdag pa ni Philippine Ambassador to the US na si Jose Romualdez, lumago ang lagay ng pamumuhunan sa bansa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. na naging daan para sa mas malalim na economic at defense ties sa pagitan ng dalawang bansa. Inaasahang bibisita rin sa bansa sa darating na mga araw si US Secretary of State Antony Blinken para dito. Nais ding bigyan ng PTIM ang nasa mahigit 30 milyong Pilipino ng training sa digital at artificial intelligence upang mas umangat ang kwalipikasyon ng mga Pilipino at makakuha ng mga trabahong mataas ang sweldo. Isang halimbawa rito ang pakikipagtulungan ng kumpanyang Microsoft sa TESDA para tulungan ang nasa 100,000 kababaihan pagdating sa artificial intelligence at cybersecurity. Sa pamamagitan ng PTIM ni UN ang kanyang pangakong paiigtingin ng economic ties sa Pilipinas sa pagbisita ni Pangulong Marcos Jr. sa US. Katunayan, patungo muli si Pangulong Marcos Jr. sa Amerika sa Mayo ngayong taon.
The message is the United States is committed to the Philippines, is going to continue to show up in the Philippines because it's special.
Sabi naman ni Trade Secretary Pascual, ang pagtutulungan ng US at ng Pilipinas ay makabubuti sa ating pagiging strong, dependable regional partner. Ang pagdating ng PTIM sa bansa ay sagisag ng matagumpay na presidential visits ni Pangulong Marcos Jr. para paigtingin ang trade and investment relations sa mga rehiyon. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.